You hi hi. You hang.
Day 10 with no power in Siargao, naglaba na si Andi gamit ang makalumang paglalaba, ang hand wash, at tinulungan siya ng anak na si Lilo. Ang sipag nga ni Lilo basta sa house chores. Gustong gusto palaging tumutulong. Tiis nga muna ang family dahil buong isla nga ay brownout. Si Koa, gustong gusto ka-bonding ang kanyang tita Ayla Torre. Madalas na nga kasi sila dito kaya naka-close na rin ni Koa. Always tambayan nga nila ang resto ni na Andi. May business din kasi sila dito sa Siargao. Tuwing umaga diretso ang mag-iina sa shop. Kumain si Lilo ng kanyang paboritong pandesal na nabibili sa mga naglalako. Habang si Koa napakahilig sa juice. Healthy naman ito dahil natural at homemade.
Hopefully a lot delicious. There is more food coming out also. Please enjoy. Sit here, sit inside, go outside, sit in the bar, wherever you want to do, as long as you eat a lot. And thank you. Like
<laughs>
Happy birthday, happy birthday to you. Alright, thank you so much. Oh, you wanna blow also? You wanna blow?
Birthday is coming.
Yes.
Next month.
Come here. Yeah, soon it's your birthday. Okay, everybody, sit down here or come in the back. We squeeze in. You can even be behind us. No row.
Nitong nakaraan nga ay nag-birthday si Pernilia, ang pinakamatalik na kaibigan ng Happy Islanders. Si Koa hindi maalis ang tingin sa cake. Gusto na nga niyang kumain nito. Ito nga ay favorite ni Koa. Bago nga magsikain si Pernilia, ang may birthday celebrant ay pinagmarathon muna ang kanyang mga guest bago dumiretso ng lunch sa kanila.
Nagpapasalamat nga si Pernilla kay Philmar, ang pinakaunang naging kaibigan dito sa Siargao. Wala daw siya ngayon kundi dahil sa kanya. Sweet naman ni Lilo at Koa, pumitas ng bulaklak at binigay kay Tita Pernilla. Ito nga ang kanilang birthday gift sa kanya. At ito lang, masayang masaya na si Pernilla. Maganda nga ang pagpapalaki kay Lilo at Koa. Sanay magbigay ng regalo sa may birthday. Gusto nilang nagpapasaya rin ng ibang tao.
My heart, and I'll mix it with the food. Yes! Let's go. Hungry na? Hungry na?
Thank you.
Happy na?
I wish it's your birthday every day. <laughs> I wish it's your birthday every day.
Sa dami nga ng handa, napasabi tuloy si Philmar, sana birthday mo araw-araw. Parang pista nga ang pagkain. Halos lahat nabusog talaga.
Sorry, excuse me.
With medal pa oh.
Nag-marathon, pero bakit nakakakilig? Sabay tumakbo ang couple para sa birthday marathon event ni Pernilla. Kahit umuulan at basa ang kalsada, go na go si Andi at Philmar. May yakap pa nga pagtapos.
Lifestyle.
Malaki.
Ew!
Tayo.
Ew!
Cheers tayo, cheers.
Ah, cheers.
May free juice pa nga para sa lahat ng tumakbo. Birthday niya pero siya pa nga ang namimigay. Kaya naman sobrang blessed ng mga taga Siargao.